Oh. Eh. Oh. Mga idol, tuloy pa rin. Nasa gilid pa rin tayo. May palipad na naman. Isang aircraft naman mga idol. Aircraft ng military, ng Air Force. Ayan siya mga idol, padaan na siya. Lapit na mga idol. Tataksi pa siya papunta doon mga idol sa may dulo. Ayan. Ayan na siya mga idol. Palipad yan mga idol. Pa-take off. Ayan na mga idol. Kita nyo na. Close up natin. Malaki to mga idol eh. Ayan. Ayan o mga idol. Magta-taxi pa yan siya doon papunta sa dulo. Ayan. Video natin mga idol kung paano siya lumipad. Ayan. Diretso siya doon mga idol. Nandun na siya mga idol. Malapit na siya. Ayan na siya mga idol. Layo na. Layo-layo pa konti mga idol. Ganyan talaga mga idol. Huwag lang mainip. Nagtaxi siya eh. Pero mamaya mabilis lang yan makakalipad mga idol. Pag nandun na sa dulo. Wala muna tayo sa gilid mga idol. Ayun na siya mga idol. Nasa dulo na siya. Abang-abang lang tayo mga idol. Marami tayong mapapanood na ganitong video. Alam niyo na yan mga idol. Magagandang paglipad ng eroplano at paglanding. Ayan na mga idol, yan na, nandun na siya sa dulo. Pupwesto na yung mga idol. Huwag ka lang mainip. Kung baga sa nanliligaw kay tiyaga-tiyaga lang, sasagutin ka rin. O, ayan na mga idol.
Tractor Tower, po nalalapit, may magte-take off.
Kopya ma'am, dito na po ako sa gilid.
Tumawag yung tower. Huwag mo na raw akong lalapit sa gilid ng runway. Ayan na mga idol. Magta-turn ar-, turn around na siya doon sa turn around pad. Wala yung mga idol eh, pero mamaya makikita niya ng mabilis. Nandun pa siya mga idol. Ayan na, umikot na siya. Paharap dito mga idol. Buwelo yan mga idol, mabilis lang. Paglipad niyan mga idol, pwede na naman ako magmawer. Oh, di ba? Ganun lang talaga ang buhay. Nakakapagpapahinga-pahinga rin pag may palipad na eroplano. Pero pag wala mga idol, tuloy-tuloy tayo sa pagmamawer. Yan na, mga idol, bumilo na. Gumagana na yung apat na ilis niya na napakabilis umikot oh. Tapos, na, ang lakas na ng ugong ng makina niya. Ayan oh. Oh, binubuiluhan niya na, bubuilo na yan mga idol. Tiyaga-tiyaga lang. Ayan na. Oh, sabi ko nga sa inyo eh, pag may tiyaga, may nilaga. Ang kasabihan. Ayan oh. Kailangan din natin minsan magtiyaga para makapanood tayo ng mga ganitong paglipad ng eroplano. Hmm? O, diba? Oh, ayan na. Sabi ko sa inyo mga idol eh. Mabilis lang yan. Dito dadaan niya sa harap natin. Ayan oh. Oh. Okay. Oh. Oh, diba? Ang ganda mga idol. Ayan na idol. Hmm, sabi ko na yan. Bilis lang mga idol. Oh, yun na. Pataas na siya.
Tower, tower, pwede na bumalik.
Kopya ma'am, salamat po. Ayan na, pinapabalik na ako ng tower. Maraming salamat sa panonood mga idol.